Guys, my baby first makeup. Siyang gumawa niyan kasi sabi ko sa kanya, kailangan niya matuto kasi pag busy si mommy, after ligo niya, di ko siya masikaso. Kaya dapat matuto siya. Ayan, kasi busy si mommy, nagluluto, may ginagawa. Ayan, tinuruan ko muna siya saglit. Ang dali, ang dali niya turuan. Ayan na. Close your eyes. Yan yung finish ano niya. Oh, not bad. Mag-i-improve din niya yan. Kita mo, ang hairdo-hairdo niya. Oh, madali. Saka yan, yan yung ano niya, attire. Yeah! <laughs> Sabi ko, kailangan mo matuto. Kasi pag busy si mommy, hindi ka niya maasikaso. Ayan. Okay, sabi niya, turuan ko daw siya. Ayan, siya yung gumawa. Hi guys, ang baby ko, oh. First time niya mag-makeup sa sarili niya kasi sinabi ko, turuan ko siya muna. Close your eyes. Yeah, marunong na mag-makeup ang baby ni mommy. Okay, na open your eyes. Siya yung nag-makeup sa sarili niya. Tapos naglagay siya ng accessories. Ayan, ang baby ko. Tinuruan ko mag-makeup sa sarili niya kasi kailangan niyang matuto. Para pag di siya masikaso ni mommy, marunong siya. Turn around, my love. Yeah, pushing. Yeah, yeah, not bad. Turn around. Yeah! <laughs> Happy? Happy ang baby na yan. Sure, yan pa. Hey, yan ang baby love love ni mommy. Galing-galing naman mag-makeup. Hmm, ganda-ganda naman ang first makeup niya. Yay! Yay! Nice! Mm, I love love baby. Okay, hi Daddy!
Hi, Daddy.
Good afternoon.
Good afternoon.
Say love you, Daddy.
I love you, Daddy.
Give Daddy kiss. Mm, say take care, Daddy, always.
Take your daddy always.
Flying kiss again. Yeah, baby love, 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 love ni Mommy. Yan. Dan, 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 dan naman. Dan, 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 dan. Galing-galing na na mag-makeup. Okay, perfect.